Winged Pirates.
Bakit tinatawag na pawak o parawak ang Naked Hill Fighting sa Pilipinas? Ang Parawakan na manok ay nagmula sa Malaysia at ipinakilala sa Pilipinas noong ika-14 na siglo ng mga Arabong misyonero at negosyanteng Muslim. Kasalukuyan itong nasasaka higit sa lahat sa isla ng Palawan, ngunit maaari rin itong matagpuan sa mga lalawigan ng Maguindanao at Lanao del Sur at sa mga isla ng Basilan at Jolo. Sa kadahilanang ito, ang lahi ay kilala rin bilang lokal na Jolo. Kumpara sa ibang mga katutubong lahi ng manok sa Pilipinas, ang Parawakan na manok ang pinakamalaki. Ito ay may mahabang binti, isang mas malaking katawan at ulo kaysa sa ibang mga lokal na lahi at isang pinahabang leeg. Sa kasamaang palad, ang mga manok ng Parawakan ay higit sa lahat sinasaka para sa kanilang paggamit sa lokal na sports, lalo na ang mga laban ng Naked Hill, kaysa sa mapagkukunan ng pagkain. Kadalasan ang mga ito ay itim, ngunit maaari ring magkaroon ng mapula mula na mga balahibo. Ang mga cock ay maaaring lumago sa 3 hanggang 5 kilos at karaniwan, pagkatapos ng 6 na buwan mula nang ipanganak, mayroon na silang 1 to 2 kilos. Mayroon silang isang mas mabagal na bilis ng paglago kaysa sa mga komersyal at pang-industriya na lahi. Ang mas mabagal na paglaki na ito ay nangangahulugang nagkakaroon sila ng isang mas malakas na istruktura ng kalamnan. Ang mga manok na ito ay itinuring bilang isang mahalagang kabutihan ng mga pamilya sa rehiyon ng Mindanao at ang kanilang karne ay matatagpuan sa maraming tradisyonal na mga recipe ng isla ng Palawan. May version din naman ang nga taga Bicol na tinatawag nilang Aigon. Sa Iloilo naman ay hulo ang tawag nila rito dahil sa Jolo nanggaling ang manok na unang napadpad rito. Ngayon alam nyo na kung bakit pawak o parawak ang tawag dito. Salamat mga kauwak.